So guys, isang napakagandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa labas, sa magandang park. At ngayon ay day off ko na naman. At eto, naglalakad-lakad na naman tayo sa isang park. Ang patanggal ng stress. At eto, galing na tayo dito sa isla, man-made na isla. Yan, di ba? Galing na tayo dyan nung isang vlog ko o yung last vlog ko. Yan, galing na tayo dyan sa loob na yan. 40 dirhams ang entrance. Ngayon, dito naman tayo sa Niyugan. Kita nyo naman. Madami din palang niyugan dito. Kanino kaya to? Siguro kay Escudero tong niyugan na to. Kailan kaya ang baba dito at ng mga paglikay? You know, lawak ng niyugan. So, lakad-lakad tayo doon. Baka may makikita tayo maganda. Pupuntahan natin. Baka sakali. Malay mo, makasimo tayo ng pera. Sayang din yon. Alright. Alam nyo, kapag OFW kayo dito sa Dubai o sa UAE at nagtatrabaho kayo sa mall, o ang nakuha nyong trabaho ay sa mall, sa sales, mga ganan, ang kalimitang day off nyo, weekdays. Yan. Bawal mag day off ng weekend. Kaya ang day off ko dito, Martes. Kasi alam nyo naman, pag weekend, yan yung karamihan ng tao. Yan yung maraming tao sa mall. Kasi walang pasok yung mga bata, tapos naggagala yung mga matatanda, ayan. Yun, kaya pag sa mall ka dito nagkatrabaho, hindi ka magkaka-day off ng weekend. Ang mga nagkaka-day off lang ng weekend dito, yung sa mga opisina, sa mga pabrika, yung mga ganan. Pero basta pag mall, hindi ka makapag-day off ng weekend. Bihira. Mga request lang, emergency, ganan. Yun, kaya ganito ang day off ko tuwing Martes. Pero maganda naman kasi kukunti yung tao. Kapag nagagala ko, kukunti yung tao. Tapos yung kusina, wala masyado nagamit sa bahay. Yung banyo, wala masyado nagamit. Hindi katulad pag weekend, halos lahat day off nila. Maraming tao, maraming gumagamit sa CR, sa kusina. Ayan. Pag ang mga kasama mo sa bahay, eh sa opisina nagtatrabaho. O mga weekend ang day off. Kaya okay na rin pag weekdays yung day off. Ang dami talagang uwak dito. Oh. Uwak yan. Wak, wak, wak. Wak, wak, wak. Wak, wak, wak. Siguro nanghuhuli ng mga ano to. Isda. Wak, wak, wak. Wak, wak, wak. Oh, dami oh. Wak, wak, wak.
<clears throat> Pwede kayang karnein to? Pwede kayang ulamin to? Pag pwedeng ulamin to, ang dami nito. Tiba-tiba. Ba, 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 ba. Ang babait, di ba? Kaso, pag karne ka na, kakainin ka rin ng mga yan. Hihi, hihi. Hihi, hihi. Alright. Walang katapusan, lumilipat sila dun sa dulo. Wow! Tapos biglang nadala yung cellphone ko, no, naitapon sa tubig, patay. Hay! Hay! Uy! Uy! Oh, wala na, wala na sumunod. Bye! <laughs> Nakakatawa naman ang mga uwak dito, ang babait. Oh, sumusunod pa rin. Mukhang dadalhin ako nito ah. Magtitirahin ako ng mga to ah. Ay, hindi na, konti lang. Wala na, wala na. Akala ko sinusundan ako eh. Uy, buhay pa ako. Hindi pa ako pwedeng kainin. May plema pa rin ako eh, kaya medyo sama pa rin yung pakiramdam ko. Hindi na matanggal. Pero sa Pinas, ang pinanggaling ko lang dito, oregano. Naglaga ako ng dahon ng oregano, tapos iniinom ko parang tsaa. Ayun, mabilis sa magpagaling oregano. Alright. Ito yung nakita natin dun sa isla na sinasabi ko sa inyo, yung malaking Ferris wheel. Ayan. Tapos may parking dito ng bangka oh. Kano kaya ang entrance dyan sa park na yan? Tingnan natin. Pero siguro sa susunod na sahod na. Kasi wala pa tayong pera. <laughs> Alright. Wow, may lumang barko dito, nakahoy. Hindi kaya ito yung kay Luffy. <laughs> Siguro kay Luffy to. Ah, kay Noah's Ark. Ayos ah, ang ganda oh. Luma na. Parang restaurant to, barkong restaurant. Sabi na eh, restaurant. Restaurant nga na barko, floating restaurant yun oh. Sharjah Dome Restaurant. Okay. Kaso hindi na gumagana tong barko na to. Mukhang lumang-luma na. Matagal nang hindi gumagana o matagal nang hindi ginagamit. Nakatambay na lang eh, nakatenga na lang eh. Baka nalugi. Guys, ito yung janitor dito. Ito yung naglilinis ng kapaligiran dito. Easy. Oh, oh. Oh. Di ba? Tagahigop. My friend!
Okay.
Ayos. Ayos na rin. Pag ganyan ang trabaho mo dito. No video? Okay. O, di ba? Pag ganun ang trabaho mo dito, okay na rin. Tagalinis ng kalsada. <laughs> High-tech, high-tech. Kaya malinis dito eh. Bihira ka makakita ng basura. Kasi may ano siya, may mga tagalinis. Kaya sobrang linis ng bansang ito. Ang alam ko, ito na yung tinatawag nila na gold souk. Kaso hindi muna tayo makakapasok dyan. Wala naman tayong pera pa. Baka pagpasok natin eh, maano lang tayo, ma-frustrate o malungkot. Kasi hindi tayo makakabili ng ginto. Oh, masarap bumili ng ginto dito, mura lang. Kaso, yun, hindi kaya ng budget. Next time. Doon tayo galing. Ang layo na pala natin. Tapos ito yung Ferris wheel, oh. Tapos doon tayo galing sa dulo. Tapos nandito na tayo sa may Gold Souk. Natatain na ako. Ang dami ko kasing nakain kanina. Kaso pag pumasok ako dito sa Gold Souk, dito ako tumain, nakakahiya. Titiisin ko na lang muna, <laughs> pero taing-tain na ako. <laughs> Tiisin ko na lang muna. Ayan, nandito na nga tayo sa Gold Souk. Bali nakapasok na ako dyan, kasama ko asawa ko dati. Binili ko siya ng kwintas. Pero hindi na kaya yon kasi dati malaking sahod ko. Ngayon mababa na. <laughs> Hindi na aya. Hindi na kaya ng budget. Dati easy easy kasi malaki sahod ko. Eh ngayon, wala na. Waa na waa. Sorry. See you next time, Gold Souk. Pero sa ngayon, pasyal-pasyal muna. Walang pera. Andito na pala ako sa fish market nakaabot. <laughs> Ang layo ko na. Pero hindi na tayo papasok sa loob kasi nakabili na tayo ng isda kanina, di ba? Bumili na ako ng isda, pamprito bukas, pang baon at pang ulam. Eh, tsaka na tayo pumasok dyan pag medyo marami na tayong bibilhin. Eh, pag pumasok tayo dyan, mga mumurahin lang isda dyan. Eh, nakabili na naman tayo. Eh, nag-iisa naman ako sa buhay. Anin ko yung maraming ulam o isda. Pang isang arawan ko lang yung binibili ko. Kaya balik na muna tayo. Balik na tayo. Wala na tayong makikita dito.
Guys, pumunta ako dito sa taas. So kung makikita nyo, ayun yung gold souk kanina sa baba. Ayun yung ano, yung bangka kanina na kahoy. Tapos yun, doon tayo galing sa dulong yun. Ang layo na pala ng nalalakad ko. Tapos yun yung malaking Ferris wheel. Wow, para tayong papasok sa ano Transformer. <laughs> Woohoo! Ayun, yung malaking Ferris wheel oh. Malayo-layo na pala ang ating nalalakad. Hindi ko namamalayan. Ay, nako. Siguro iikot na lang tayo kasi paikot to eh. Di ba nung isa sa kabila tayo lumabas. Ngayon nakita ko pwede pala siyang ikutin. Kaya iikot na lang tayo pa uwi. Iikot tayo sa isla. Dito sa dagat. Andun yung man-made island sa gitna. Ayun yung malaking lobo. So napakalayo pala ng <laughs> aking lalakarin. Kaya mag-umpisa na tayo. Tara na. Wow. Iba pa tong tunnel na to. Saan kaya to papunta itong tunnel na to? Silipin nga lang natin. Saglit lang. <laughs> Ang layo na pala ng naabot ko. Ang layo tuloy ng aking lalakarin pabalik. Okay lang, kaya pa naman. Maaga pa, pero lubog na ang araw. Pero maliwanag pa naman. Okay pa. Ito na itsura nito oh, sa kabila. Ito, hindi ko na alam kung anong lugar to. Ayun, ang alam ko, dagat pa rin to. <laughs> Malinaw yung tubig eh, oh. Alright. Yun pala yung Flag Island na tinatawag. Yan guys, bumalik na ako. Kasi malayo pa yung iikutan natin, oh. Malayo pa. Pagod na rin ako. Ayos na yung paglalakad na yun. Ano na, sulit na. Ay. Malayo pala pag inikot mo to. <laughs> Ginabi na ako paglalakad. Gabi na, pero naglalakad pa rin ako pauwi. Napakalayo pala ng inikutan ko. Maya maya pa ako makakauwi nito. Andun pa yung malaking lobo. Ay, sa wakas guys, nakarating din. Ano, see you na lang next time. Dito na ako sa bahay, pauwi na ako. Bye-bye.